Otoridad ang sospek sa pamamaril at pag-aagis pa ng granada sa isang mag-asawa sa may Los Baños, Laguna. May live report si John Consulta. John?
Jiggy, sa isinagawang manhunt operation ng tracker team ng Los Baños Police, arestado ang pangunahing suspect sa likod ng pagpatay sa isang mag-asawa sa loob ng kanilang sasakyan sa Los Baños, Laguna. Bantay sarado ng mga pulis ang nakaposas na tatlumpung taong gulang na suspect na si Donald Tabangcura uh, de la Rosa matapos maaresto ng tracker team ng Los Baños Police sa kanyang pinagtataguan sa Lasam, Cagayan. Ayon kay Police Superintendent Romeo Desiderio, hepe ng Los Baños Police, si De La Rosa alias Dondon ang positibong kinilala ng kanilang testigo na isa sa mga bumaril at naghagis ng dalawang granada sa sasakyan ng biktima na nauwi sa kanilang agarang pagkamatay. Paliwanag ni Police Senior Superintendent Florendo Saligao, Provincial Director ng Laguna Police, nakatulong ang Facebook ng suspect para matukoy ang kanyang lokasyon sa Cagayan. Sa eksklusibong panayam ng G M A News, uh, Jiggy, mariing itinanggi ng suspect na may kinalaman siya sa pagpatay. Nasa Cagayan daw siya nang maganap ang uh, insidente. Pero ayon sa intel ng Laguna Police, ang naarestong suspect ay miyembro ng Gun for Hire Group na nakabase sa Cagayan na ang estilo mabilis na bumabalik sa probinsya para di paghinalaan matapos isagawa ang trabaho sa Metro Manila at kalapit na probinsya. Away sa negosyo at onsehan sa droga ang sinisilip pa ring anggulo sa pagpatay sa mag-asawa. Tuloy-tuloy pa rin, Jiggy, ang hot pursuit operation para sa driver ng riding in tandem at isa pang nagsilbing lookout, kabilang na ang pinaka-mastermind ng isagawa ang pag-atake. At yan muna latest mula sa Laguna. Balik sa'yo, Jiggy.
John, ang sinasabi ba ng Laguna P N P ay uh, uh, may pagkakasangkot sa droga yung napatay na mag-asawa?
Sa ngayon, Jiggy, yun ang isa sa mga anggulong sinisilip, ano? Although ayaw pa nila magbigay ng uh, pinal na salita tungkol dito. Subalit, isa raw ito sa mga uh, anggulo na kanilang uh, nakikita at uh, base na rin sa mga intel report na kanilang nasagap. Sa katunayan, Jiggy, ay kinukumpirma nila, bineberipika rin itong uh, impormasyon na di umano ay uh, away daw ng mga malalaking drug lord uh, dito sa dalawang probinsya, no, sa Laguna at Batangas, itong uh, nangyaring insidente. Subalit ang lahat daw ng ito ay uh, patuloy pa rin daw nilang uh, iniimbestigahan at patuloy ang kanilang pangangalap ng karagdagang detalye at inaasahan nila, Jiggy, na sa pagkakahuli nga nitong suspect ay mas malilinawan ang mga otoridad sa totoong nangyari. Jiggy.
Maraming salamat, John Consulta. Sa